Isang magandang hapon po, mga bro, kagulo na. Ito, taga Albon. Kaya atin nila bangka, naka-jackpot ng... Ah! Manumbok! Laki niyan! Ah, laki manumbok niyan, oh! Jackpot! Ah, baka hindi ako niyan. Huli sa inyo, Kuya Hapin. Sa inyo?
Sa lambat yan.
Alambat?
Uy, ma manyumbok yan.
Ah! Manumbok yan, go swerte.
Kami nakahuli na rin.
Ano po may-ari ayo? Kuya Isko. Yan. Ay, ginawa niyan! Ah, katwa ang iliw.
Puta siya man eh.
Ah, ginawa niyan.
Tao, tao.
Ilan yan, ilan daw? Ano pa rin? Laki yun. Ah, manumbok! Naka-jackpot oh.
Oh, alis, oh.
Laki niyan.
Oh, yan sa gitna, sa gitna, boy.
Ay, para, para nagpantay ka mo lang din. Bot, asit di ba? Yan! Ah! Hawak lang mo to. Ano mo to, laki.
Dito, sa paligpik tayo. Sa
Punta tayo, Barkbike. Siniba. Ano po nakakahuli ay mag-aama. Tagalbon. Ah, bot, bot. Do sa una, sa una. Pare, sa una. Do sa una. Sa gitna. Yan, oh, ah. Woo!
Laki!
Jackpot! Ah! Jackpot, oh, ah. Ah! Siba.
Sensitive ito lahat.
Ay, ginhawa niyan. Jackpot! Ate, ah,
Kaya na, kaya na. Nakita agad yan.
swerte, swerte!
Swerte.
Ano?
Yan yung malasuging swerte.
Manumbok na rin, manumbok. Ginhawa na rin mga palabro, no? Swerte!
Ganda.
Napakaswerte, napakaswerte naman. Ano?
Huli ko to, huli ko to.
<laughs>
Nag-aabangan na sa loko talaga.
Ginhawa niyan. Oh, yan. Naka, naka-video na yan.
Nakabidyo niya.
Ay, may takbo ang saksay. Sandali. May takbo ang saksay.
Madam, swerte, oh.
Ang laki niyan. Ii. Ah, ah. Laki. Ah. Picture, picture.
Kinaili ng huli ng bangka. Mag-aama, taga Albon, sila nakahuli. Yan, sila kuya, oh. Yan, tatlong magkakapatid. Tatlong magkakapatid. Dalawang kambal, at saka si kuya. Yan.
Oh, baka kami makuha na naman ng iba.
Yan, ganda ng malasugi. Ang laki. Nagahit na ni Kuya Hard. Ayan, oh. Bakbakin na, tatlong putol sigurado yan. Tatlong putol, ano. Ayan na, binabakbak na. Oh, ay, ginhawa na rin. Napakaswerte naman nun. Tay!
sixty-seven.
Tay! Psst! Wi, saan na rin huli ay? Sa lambat lang? Ah, huli daw po sa lambat. Yan, swerte.
Ah, okay, huwag lumapit yan ay.
Sumalang daw po sa lambat, aring malasugi nga rin. Oh. Sumalang lang sa lambat, ah, swerte.
Basta tala, huwag nakakasok.
Oo, basta nga nakababad ang kwan.
Ito nga yung
Nakababad ang lambat. May pag-asa. Ay, ginhawa.
Huwag bitawan.
Yan ang sarap ng kare-kare niya na. Yung binubong. Kare-kare, yung ulo, paksiw, tsaka yung buntot. Ay, ginhawa. Woo! Pampauga. <laughs> Tsaka kinilaw, masarap din kinilaw yan. Malasugi. Yan ang ganda ng laman ayo. Pulang-pula. Oo. Yan ang ganda ng laman mga palabro no. Ay. Ginhawa niyan. Yan po ay apat na putol. Ito, bandang ulo. Gitna, buntot. Taas ng paisa eh. Ayun, yung isa, uh, linisan na. Hugasan. O, yan. Thank you Lord sa blessing.
Yung kamay mo, ha?
At saan ba ang ating magiliw?
Layo, layo ang.